Ano ang mga calorie? Ang mga calorie ay isang sukat kung gaano karami ang enerhiya ang nilalaman ng pagkain o inumin. Ang terminong calorie ay karaniwang ginagamit bilang shorthand para sa kilo ng mga calorie. Makikita mo ito nakasulat bilang kakaw sa mga pakete ng pagkain. Ang dami ng enerhiya na kailangan mo ay depende sa iyong edad. Ang lumalaking mga bata at mga teenager ay maaaring mangailangan ng mas maraming enerhiya sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay, kung gaano kakaaktibo ang bata. At nagdepende ito sa iyong tangkad ang sa iyong taas at timbang. Ang iba pang mga kadahilanan ay maaari ring makaapekto sa kung gaano karaming enerhiya ang iyong sinusunog. Halimbawa, ilang mga hormone, mga kemikal na ginawa ng katawan, tulad ng mga thyroid hormone. Ilang mga gamot tulad ng glucocorticoids, isang uri ng steroid na ginagamit upang gamutin ang pamamaga. Sa mga masama ang pakiramdam. Upang malaman kung ikaw ay malusog, gamitin ang B M I calculator. Ang Body Mass Index ay ang timbang ng isang tao sa kilo na hinati sa square of height sa metro. Ang mataas na B M I ay maaaring magpahiwatig ng mataas na katabaan na katawan. Upang mapanatili ang isang malusog na timbang, kailangan mong balance ang dami ng mga calorie na iyong kinokonsumo sa mga pagkain at inumin sa dami ng mga calorie na iyong sinusunog sa pamamagitan ng pisikal na aktibidad. Upang mabawasan ang timbang sa isang malusog na paraan, kailangan mong gumamit ng mas maraming energy kaysa iyong kinakain sa pamamagitan ng pagkain ng isang malusog at balanseng dieta na kaunti lang ang mga calorie habang pinapataas ang iyong pisikal na aktibidad or pag-ehersisyo. Ang mga matatanda ay dapat gumawa ng ilang uri ng pisikal na aktibidad araw-araw. Ang pag-eehersisyo ng isang beses o dalawang beses sa isang linggo ay maaaring mabawasan ang panganib ng sakit sa puso o stroke. Kung matagal ka nang hindi nag-eehersisyo, o kung mayroon kang mga medikal na kondisyon o alalahanin, siguraduhin mo na ang iyong aktibidad at intensity nito ay angkop para sa iyong fitness. Ang mga matatanda ay dapat gumawa ng mga aktibidad na nagpapalakas na gumagana sa lahat ng pangunahing grupo ng kalamnan, binti, balakang, likod, tiyan, dibdib, balikat at braso, nang hindi bababa sa dalawang araw sa isang linggo.
Gumawa ng hindi bababa sa isandaan at limampung minuto ng moderate intensity activity sa isang linggo o pitumpu't limang minuto. Bawasan ang oras na ginugol sa pag-upo o paghiga at paghiwalayin ang mahabang panahon ng hindi paggalaw sa ilang aktibidad. Maaabot mo rin ang iyong lingguhang target na aktibidad gamit ang ilang maiikling sesyon ng napakalakas na intensity activity. Isang halo ng moderate, vigorous at very vigorous intensity activity. Ang mga alituntuning ito ay angkop din para sa mga matatandang may kapansanan. Kabilang sa mga halimbawa ng moderate intensity na aktibidad ang mabilis na paglakad. Ang paglalakad ay simple, libre at isa sa mga pinakamadaling paraan upang maging mas aktibo, magbawas ng timbang at maging mas malusog. Kung minsan ay napapansin bilang isang uri ng ehersisyo, ang mabilis na paglalakad ay maaaring makatulong sa iyo na bumuo ng stamina, magsunog ng labis na calorie at gawing mas malusog ang iyong puso. Aerobics sa tubig, nakasakay sa bisikleta, pagsasayaw, nagdodouble ng tennis, pagtulak ng lawnmower, hiking, rollerblading, pagbubuhat ng mabibigat na timbang, pagsasanay sa circuit, sprinting up ng mga burol, pagtakbo ng pagitan, tumatakbo sa hagdan. Ang mga halimbawa ng mga aktibidad na nagpapalakas ng kalamnan ay kinabibilangan ng may dalang mabibigat na shopping bag, yoga, pilates, tai chi.
Ang impormasyong ito ay dagdag kaalaman lamang. Sa mga taong nahilig na madagdagan ang kanilang kaalaman, magbasa o higit pa. Maraming salamat po.